Hello, mga kasari! So ayan, nagrepack ako dito ng aking panindang tawas dito sa aking tindahan, mga kasari. Bumili lang pala ako dito ng 1 kilong tawas, mga kasari. At nirepack ko nga ito na tigpipiso. Ang gamit ko palang plastic dito ay 2 by 3. Tapos yung pinaglagyan pala o pinagstapleran ng aking mga paninda na nirepack, mga kasari, ay yung gamit ko palang karton dyan ay yung sa kalendar, yung lumang kalendar. O pwede naman doon sa may mga biskwit, mga kasari. Bale, ginupit-gupit ko pala ng mahaba dyan na pinagkakasya ko lang dyan aking nirepack, mga kasari, dahil nga pag bumili din tayo ay sayang din yung ating kikitain, imbis dagdag kita din sa ating tindahan ay napupunta pa doon sa ating bibilhin na karton o yung pinagdikitan na ating stapler. Bali sa pagre-repack nga dyan, mga kasari, ang gamit ko pala dyan ay kutsarang maliit o sa jampong, pero kansyado ko lang yung paglalagay dito. Hindi ko nga alam kung ilang piraso o ilang takal ang nilalagay ko dito, pero ang alam ko talaga ay isang takal lang, pero kansyado lang yung paglagay ko dito dahil nga piso lang naman yung ating binibinta. Dito nga sa pagre-repack, mga kasari, ay malaki talaga ang tutubuin mo dito pag masipag matyaga ka lang sa pagre-repack dito, mga kasari, dahil ang bili ko dito sa 1 kilong tawas, mga kasari, ay 60 pesos. So nagrepack pala ako dito. Ubusin ko nga lang ito pagrepack para kahit paano ay talagang marami yung aking binibinta dito sa ating tindahan at matagal-tagal ako makapag-repack dito dahil kung magkano talaga yung tutubuin ko sa 1 kilo. Sa dami nga ng re-repakin ko, mga kasari, itong inuna ko yung i-repack itong aking oxalic. Nakaabang pa nga yung aking tina dyan, mga kasari, at ang dami ko pang nakaabang na mga paminta na aking nirepack, mga kasari. Inisa-isa ko nga lang ito pag-repack dahil nga pagsabay-sabayin ko talaga, mga kasari, ay mauubos talaga yung aking oras dito sa dami kong ginagawa dito sa aking tindahan dahil mayroon pa nga akong i-display dito sa aking mga stante dito na aking pinamili ng mga chichirya at itong mga dilata. Sa pagre-repack nga, mga kasari, dito talaga ako tumutubo ng malaki, kaya pinagtsatsagaan ko talaga ang pagre-repack kaysa bibili ako na nakaripak na, mga kasari. Dahil nga sa pagtubo ang pinag-usapan, dito talaga ako kumikita ng malaki. Di bale nang magrepack ako ng magrepack araw-araw, ang importante ay tutubo ako ng malaki dito sa aking tindahan dahil makakabawi din tayo sa pagod ng ating ginagawa dahil nga sulit naman yung ating pagod pag nakikita tayo na malaki yung ating tutubuin. Pagkatapos ko nga mag-repack at mag-stapler dyan sa aking lagayan ng mga kasari, at ayan na nga, binutasan ko na nga isa-isa ito at nilagyan ko ito ng pangalan dahil nga magkaparehas kasi sila sa isang tingin lang doon sa tawas, mga kasari, kaya pag may bumibili nga tawas, baka nga oxalic ang maibibigay mo. Kaya ang ginagawa ko dito, pagkatapos ko nga mag-repack, pinapangalan ko nito sa taas para malalaman at kung anak ko yung nagbibinta ay malalaman niya kung oxalic ba o tawas yung kanilang binibigay. Pagkatapos ko nga mag-repack na 1 kilo, mga kasari, nakaripak pala ako lahat-lahat nito ng 220 o di ba? Yung puhunan mo nga ay 60 pesos, nakaripak ka ng 220, mga kasari. So ang laki-laki talaga yung tutubuin mo dito pag nagre-repack ka ng oxalic, mga kasari. Kaya kung ikaw, mga kasari, o may sari-sari store, bakit hindi mo gawin tong mag-repack ng mga paninda dito sa tindahan, mga kasari? Kung di mo nga kaya bumili ng 1 kilo, pwede ka naman bumili dito ng 1/4 kalahati. Kaya pag nag-repack ka ay talagang malaki talaga yung tutubuin mo. Doon mo talaga malalaman na malaki talaga yung tutubuin o yung kita mo dito sa tindahan, mga kasari. Kaya magtiyaga ka lang talaga sa pagre-repack dahil nga kung may tiyaga, may nilaga ka sa iyong tindahan, mga kasari. At yun lang, mga kasari, maraming salamat sa panonood. Bye!